Hello mga katek. Eh, ano tayo washing? Pasensya na sa mga ingay. Bagyo ngayon eh. Mabagal mag-drain tong washing na to. Ngayon, buksan natin.
Kita yung ano sa loob. Dito ko pa, oh.
Dito lang yan mga katek. Bago pa to mga katek. Na ano lang, bagal lang mag-drain. Yun ang problema niya. Bago pa. Diba? Bagong bago pa mga katek, oh. Bagal lang mag-drain. Ang tigas mga katek. Ay, nilagyan ng ano, ng rugby.